Wala. O, ito yung duwending itim. Nagkakagusto sa'yo. Satur. Arepo. Puh! O, dalawang kamay mula ulo.
Ah, ah.
Sige. Sige, lubayan mo to ha. Lulubayan mo na ha.
Opo.
Opo. Sige, sige, baklas, baklas. Lubayan mo to, hindi kay bagay ha.
Opo.
Ha? Matagal mo na inaano to?
Opo.
Matagal na?
Opo.
Matagal na. Sige, baklas, baklas, baklas. Ang daming itim dito. Mamaya, basbasan nyo na ang senso kumanya. No? Sige, sige. Matagal mo nang gusto to? Ha?
Opo.
Opo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo! Dadalahin mo ba sa kaharian to? Ha?
Hindi po.
Hindi. Ano lang pala? Ha? Ha?
Gusto ko lang pong tignan.
Gusto mo lang tingnan. Eh, mali yun. Ibang mundo nyo. Ang mundo nyo at mundo ng mga tao magkaiba, ha?
Opo, opo.
Ha? Gusto mo lang pala siya tingnan.
Opo.
Matagal mo nang gusto to.
Opo.
Taon na. O sige, sige.
Opo.
Sisipingan mo ba to?
Hindi po.
Hindi. Halik.
Hindi po.
Ano lang?
Tinitignan ko lang po talaga.
O sige, tanggalin mo lahat yan, ha? Sige, sige, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Marami kayo rito? Ha?
Hindi ko po alam.
Huwag mo kayo na ano. Sige, tanggal, tanggal. Ito yung duwending itim na may gusto sa kanya. Matagal mo nang gusto talaga to?
Opo.
Opo. Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti pa. Papatayin kita, baka balikan mo pa to. Kunti na lang. Ito po si nanay. Kanina lang ka ginamot natin sa ngalan ng Ama na si Yahweh. Nanay, may kaginawaan, no? Ang bilis. Okay, amen. Ayan po.
Oo, kanina hindi ko sakit sobra.
O, ganun-ganyan mo ngayon. O, nahirapan ka ngayon, hindi na. Pero kanina, sobrang sakit.
Sobra sakit.
Ayan po, patunay si nanay. O, naiano niya na, o. O, pero kanina, di mo mayano yung ganyan.
Hindi ko maano, kasi kumikirot talaga ng ganito.
Pero ngayon, malaki pinagbago.
Hindi ko lang.
O, ayan po ha, nagpapatunay si nanay. Ayan po.
Nawala po yung mga sakit na.
Nawala yung sakit. O, yan po, nagpapatunay si nanay. Hindi po ako nagpagaling dyan, kundi ang ating ama. O ikaw, tama na yung ginagawa mo. Papatayin kita, hayop ka. Panginoon kong Jesus, sa akin madakila humingang ng basbasay na patayin kong gumagambala. O, fu! Pangalan nito?
Wendell May po.
Windel May.
Wendell May.
Wendell.
May.
Windel May.
Sa ngalan ni Jesus, Wendell May, balik. <coughs> Tubig.
Isang duwende. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. O, ayan po ha. Tinatanong natin, dapat sasabihin niya, Apo, ako yung kanina pa, nagsasalita. Hindi mo alam. Pumasok po. Na, yung duwende. Napakagaling ng ama. Shout out sa lahat, ito po isang duwende ang nagkakagusto sa kanya. Matagal na po siyang nililigawan, ngunit hindi talaga sila bagay dahil mundo ng mga tao po ito. Maraming salamat kay Melo Ligario, kay Yesua Masia, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang umaga sa inyo. Puh!